Lubos na napinsala ng lahar ang ilang lugar sa Negros Occidental kasunod ng pagputok ng Bulkang Kanlaon. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Imbis na tubig, rumaragas ang lahar ang nakuna ng video ng isang netizen sa Bahibahi Falls, La Castellana, Negros Occidental kasabay ng pag-aalburuto ng Bulkang Kanlaon. Ang dating malinis na tubig sa falls, napaliguan, napalitan ng putik na mapanganib sa kalusugan ng mga nakatira sa mga lugar. Sa videong ito naman, kitang-kita ang epekto ng lahar sa barangay Biak na Bato. Inabot ng lahar ang mga kalsada at ilang mga bahay. Pwersahan na rin pinalikas ang mga residente. Napuno na ng lahar ang malakas na agos ng ilog na ito sa Canlaon City. Sa video namang ito, nakuha ni Canlaon City Mayor Jose Chubasco Cardenas, sa halip na malinaw na tubig, mud flow na ang umaagos mula sa Padudusan Falls. Nanawagan naman ng alkalde sa kanyang mga kababayan na sumunod sa mga babala ng mga otoridad.
Sapat na talaga yung ginagawa ng gobyerno. No? I am very much thankful, no, to the President, uh, President Bongbong Marcos, who na natugunan talaga ang mga kailangan natin, yung gobernador namin, uh, Chaco Sagarbarria, na who are really uh, giving me uh, what uh, the city needs, no, in these trying times. And also our congresswoman here in the first district also provide uh, the things that uh, needs to be uh, present, no, during the eruption. So with the resources, as I have said, uh, uh, andito na yung mga kinakailangan. Yung panawagan ko na lang is yung sa mga tao mismo na sana huwag nang matigas ang ulo, no, uh, bababa na dito dahil uh, it is so risky, no, for our uh, responders to respond.
Samantala, bilang tulong sa mga apektado ng pagputok ng Bulkang Kanlaon, tiniyak ng Agriculture Department na tinututukan nila ang kalagayan ng mga mangingisda at magsasaka sa Negros Occidental.
Kung uh, hindi naman talaga apektado yung tubig, uh, safe pa naman kainin yung, yung isda except uh, in cases na nagkaroon na ng massive fish kill at lumutang na yung mga isda. Right now, our focus is to actually uh, monitor uh, the quality of uh, the water at uh, tingnan natin yung mga stocks nila kung naapektuhan na. Kung naapektuhan na, syempre automatic ang advice namin, early harvest.
Ngayong araw, sinuspindi na ni Canlaon City Mayor Jose Chubasco Cardenas ang pasok sa gobyerno at pribadong opisina sa kanilang lugar. Sa ngayon, nakataas sa Alert Level two ang Bulkang Kanlaon na nakapagtala ng twenty-seven volcanic earthquakes. Nakapagbuga na ng mahigit tatlong libong tonelada ng sulfur dioxide simula kahapon. Ito na ay ikatatlumpu't walong beses na sumabog ang bulkan, apat na beses nitong Lunes. Joshua Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.